Yan, papunta kami ni bro ngayon sa Taichung at mayroon kaming bibigay sa mga homeless doon. Mamimigay si bro ng angpao. Kaya bibigay sa Taichung.
Mamimigay po tayo ng hongpao.
Kasalukuyan kami ni bro nagpe-prepare ng ano, angpao, angpao. Kunting regalo namin sa mga homeless ng Taiwan. Hindi na mga hindi lang pasayahin tayo ng mga ano, mga amo natin na Taiwan, kundi pasayahin din natin yung ibang mga local din dito. Ayan, nagpapasok na. Kasi Chinese New Year ngayon. Kaya ito, share the blessing. So babalik.
Share the blessings po tayo.
So,
Yung makayanan lang. Hindi naman natin kaya lahat bigyan.
ito yung makakuha nito.
Pipili natin yung walang-wala, karapat dapat.
Yung walang-wala talaga.
Huwag yung mga magiinom, mga nagsusugal.
Pero pero hindi ibig sabihin nito na nagyayabang kami na namimigay, kundi para ma-inspire din yung iba na ano, na makatulong kapwa.
Dito kami sa seven eleven. Ayan, tapos sa akin bro, yung kaya ko lang.
Uh,
Ito po ay galing din po sa blessings, kaya sinishare lang din po natin. Sa akin na po.
may sobra pa rito.
Uh,
Okay na to. Uh, Happy New Year sa lahat ng celebrate.
ano po?
Yan.
Swerte po yung mabibigyan natin ng blessings.
Uh, uh, paalis na kami at magbabiyahe kami bro ng ano mga ano mga twenty minutes, tapos magti-train na lang kami para hindi ano hindi delikado. Malamig kasi, uh, mahirap pagbiyahe. Sige po, uh, sa sunod na video namin, uh, konting clips para sa pamimigay. At yan, nakarating na kami dito sa ano sa terminal ng Hori Station. Park kami ni bro. Ayan so. Bali mag bali magti-train lang kami ngayon dito para makapunta sa Taichung. Train na lang. Yan, eleven ang dating pero wala pa. Na-late siguro. Takbo kami bro. <laughs> Hindi na yata abot. Abot pa.
Wala po bro.
Dito na kami, kabababa lang namin. Uh, pupunta na kami ngayon sa malapit sa mga ano, mga homeless. Ayan, no? Mga jacket nila, mga kapal. Dito kami.
Ano kami sa spot ngayon sa mga homeless. <laughs> Ayan, hindi mo na tilapia. Ako po. Ayan. Scratch na po. Wala na to. Oo. Tulungan natin.
Wala.
Oh, Mayo. Mayo.
Uh, 没关系，我我给你，我给你红包，没有，我给你红包。Wala siya nakuha mo pa.
Oh.
是是。
Oh. Yeah. <laughs> Okay.
没有。
Oh. Lakad-lakad kami, bro. At dito hindi masyadong malamig kasi tabo ng mga building. Tapos yung mga wala nakuha, nabigyan ni nabigyan namin ng ano ng angpao, nabigyan ni bro. So marami nakakuha ng ano one hundred saka two hundred. Tapos bukod pa doon may mga angpao pa rin sila. Kaya hindi umuwi silang luhaan, masaya sila.
Ah, masaya.
Kaya maganda yung New Year nila. Tara, uwi na kami. Tingnan niyo po sa ano sa video ni Papa Ryan. Sa YouTube, Papa Ryan, yung yung video, yung full video ng ano ng video ito. Yung papaano kami nag ano pa-scratch ng lottery dito sa ano sa bansang Taiwan sa mga homeless. Kasi dapat sa baba kami, kaso nga lang may pinapaalis doon ng pulis yung mga homeless. Kaya naglibot kami sa may papuntang Taichung doon sa may malayo-layo at nakapamigay rin kami doon ng scratch card. So ngayon dito kami, pauwi na kami ngayon. Si bro ay bumibili ng ticket. Ayan si bro. Ayan, napakaganda naman ang experience namin dito sa sa Taichung kasi ano maraming nasayahan sa New Year ngayon, sa Chinese New Year. Yung hindi nakakuha, nabigyan ng ano mga angpao at mas malaki nakuha nila. Yung mga sinilid natin sa angpao. Ayan, marami ng tao ang nagdadatingan kasi bakasyon ngayon. Nag-start ng bakasyon kahapon. Uh, malamig ngayon hanggang ano siguro, hanggang February fourteen. At malamig rin ang ating araw ng mga puso ngayon. <laughs> Kasi malayo tayo sa pamilya. Kasalukuyan po kami na nag-drinks ni bro kasi tapos na kaming magpalaro sa mga homeless. At ito, naghintay kami ng biyahe ng train sa papuntang Bore, twelve thirty pa.
thirty pa.
Ang oras ngayon ay twelve twenty-five. May five minutes pa. So masaya naman yung ano bro, no? Masaya, ang daming natuwa.
Pati sila, sila mas masaya.
Walang talo, no?
Kasi Pag wala silang nakuha, binibigyan natin ng hongpao.
Oo.
Pag may nakuha man sila, may hongpao pa rin.
Oo, kaya maganda yung ano.
Yung may nakakuha, yun ang mas happy kasi may nakuha na, may hongpao pa, kanila pa yung card.
Oo. Kaya yun, uh, napakagandang experience kasi hindi lang bilang isang foreign tayo, tayo yung pinapasaya nila. Magpasaya rin tayo sa mga ano dito, mga lokal dito.
Saka blessings po yun.
Oo,
Sinishare lang po natin yung blessings.
so bali yung full video ng ano ng about sa pagpapalaro ng Kaskas, panoorin niyo po sa ano sa YouTube channel Papa Ryan. Grabe, nandun yung kabuuan ng lahat, napakaganda. Sige po, uh, kami muna yung mag-drinks bro.
Antay-antay.
Antay-antay.
Kaya nyo na po yung sikat.
Ayan po yung train namin.
Ayos.
Ayan, tapat ng pinto namin, no.
Hindi naman ito katulad sa...
Tayo.
Labasan na po sa pinto.
Kasi nalaglag yung cellphone ko, no. Dito.
Dito na tayo sa may pintuan kasi malapit lang.
Kaliwa ang baba nito.
Oh, sabi ng nanay. Ay, sa Pinas.
Cute me. Baba na kami ngayon sa M R T. At ngayon ay magdadrive kami ng motor naman papunta ng bahay.